Hello mga cuties! I'm back! Bibo's back! Maglilinis tayo ng C R. Grabe ang init ngayon. <clears throat> Ano, linis tayo ng C R para tutulo yung ating taba. <laughs>
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said.
Cute morning! Ayan, finishing na. Hindi na ako nag-video kanina kasi ang hirap naman yung naglilinis ka tapos nagbibideo pa eh. Wala kasing pagpapatungan eh. Kaya malinis na para mamaya mainitan ka man, magkukulong ka dito sa banyo, magmumuni-muni ka, fresh naman ang ano, ang pakiramdam dahil malinis masyado na ang ating C R. Tapos, alam mo naman ang Pinoy, kahit may shower, hindi nag, hindi nag gumagamit ng ano, shower. Tabo talaga. Ayan o, tabo. <laughs> Ito may tabo talaga. Aray ko. Dito i-arrange ko na lang ito. Ayan yung mga ano, arrange na lang natin ito mamaya. Grabe ang mga, mas masarap kasi mag gumamit ng tabo, di ba? Yung buhos ng buhos. Ako gusto ko talaga tabo eh. Talagang, ang tabo talaga ang saksi. Ang saksi ng lahat. <clears throat> Yan. Dati itong pintuan namin ay plastic. Yan, pinapalitan ko ng ito. Kasi naglock yung, yung ano dito, yung hindi na mabuksan. Kaya nakakatakot naman yun eh. Kaya ito, pinalitan ko ng pintuan na aluminum. Maigi pa ito. Hindi nakakatakot pag nag, naglock ang ano niya.
Sa sobrang init ng panahon ngayon, nako, ako naglalagi lang sa bahay. Hindi ako nalabas ng bahay. Hindi ako nalabas ng bahay kasi sobrang ang init. Yun, pag nag, pag nagmumall kami, nag-grocery, mga five o'clock, pwede naman, malapit lang naman sa amin, ten minutes lang kung lakarin. Kaya okay lang. Ayan. Okay. Tapos na tayo. Ito lang maikli kong video. Si Lolo Pogi, tulog pa. Kasi, aywan ko ba, napuyat yata. Kaya, ano na, <clears throat> six thirty na, hindi pa nabangon. Ayan, makintab na yung mga, mga wall. Tapos yung, yung ano, yan. Malinis na malinis na yan. Ito yung pinakauna kong nilinis kanina. Ah, maglalaba pa ako ng basahan. Okay, mga cuties. Bye-bye! <laughs> Cute morning! Nahuli ang cute morning.